Sugatan ng isang rider habang patay ang kanyang angkas matapos pumailalim ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa isang closed van sa Pasig City kanina. Ayon sa driver ng closed van, mag-U-turn sana siya nang bigla umano siyang banggain ng motorsiklo sa tagiliran. Ang mainit na balita ni Salima Refran.
Nakaipit pa sa ilalim ng closed van ang lalaking ito matapos pumailalim dito ang sinasakyang motor sa Shaw Boulevard sa Pasig kanina madaling araw. Ang mga rescuers nahirapan sa pag-alis sa rider at sa kanyang angkas sa pagkakaipit sa ilalim ng truck.
Ginamitan po natin ng balloon na rubber balloon na for jack at nakuha din po natin at isinakay sa Barangay Ugong Rescue.
Nakilala ang rider na si Arnold Donio. Ang kanyang angkas na si Rocky Susingan, malubha ang lagay at dinala agad sa ospital. Pero binawian din ang buhay. Ayon sa driver ng van, mag-U-turn siya ng biglang banggain sa tagiliran ng motorsiklo. Giit niya, naging maingat siya at nagsignal habang nagmamaniobra.
May mahabang busina ako narinig, kaya medyo nag-alangan akong gumanon, yung dumiretso. So pag ano ko, narinig ko na lang, wala man lang yung crack ng preno, medyo matulin talaga.
Pero hindi pala pwedeng mag-U-turn sa lugar.
Dito sa kahabaan kasi nito, negative tayong mag-U-turn. Wala tayong U-turn slot dito.
Maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries ang driver ng van. Salima Refran, GMA News.